Yan, update natin ngayon kung anong nangyari na naman ngayong umagang ito. Araw ng Friday, uh, mga tropa natin. Oh, talaga naman, oh.
Iba yan. Vlog ba yan o live?
Iba talaga pagka masipag ang mga... Yan, iba-vlog natin yung ano natin, pre.
Kaya mag-vlog.
Ayan. Malay mo, baka
Baka dumami yung viewers mo, mawala pa. Bala ka.
baka sakaling malay mo, ma-discover ka, paring Mark, di ba? Na paring Butong, no?
Oo. Wala ng gin doon.
Ah, na. Tignan mo si paring Butong. Ah, long time no see, pre.
Walang gin.
Ngayon lang tayo ulit nagkita.
Kaya nga eh.
Saan ba naglagi?
Yan lang sa tabi-tabi.
Yan, no, tignan niyo. Anong gagawin nyo ngayon, pre?
Mukhang baso, G P L, tsaka gin.
Tapos, putik yan.
Gin. Gawa ng gin.
Ayos! So, ayan, nagkakakulitan na naman. Uh, nasanay kasi sila dati habang gumagawa.
Nagiinom. Nagiinom.
Nagiinom na. Yan, kaya siyempre, uh, wala tayong alak na stock ngayon. <laughs>
Yun lang. Yun lang nalungkot.
Bali, bawi natin sa birthday ni boss, no? Ah, simbolin nyo na. Yan, nabubuin na pala nila. Yun, ayos. Ano, lupit, ah, umiilaw pa. Yan, oh. Uy, uy. Cabinet yan, pre.
Hmm.
Yan, cabinet daw yan, binubuo nila. Para dito sa wall. Yan, oh. Wall ni boss. Yan, ang wall ng bahay, kwarto ni boss. Pang kwarto ng mga guests.
Guys.
Guesting room.
Bakit?
Ito ang itsura ng likod ng kanyang bahay. Malapit tayo sa Skyway. Ayan, ang Ilog Pasig. Ayan, ayan, oh. Kanyang garden sa likod ng bahay niya. Ayan. Ayan. Kung saan nagkakape si boss every morning. Yan. Yan ang kanyang mini bar. Kung saan dyan naman ang nagbibideo kami minsan. Ang nanay ko, ayan, oh. Ayan, naglalaro na naman. Kala mo, busy na naman. Tingnan nyo. Ayan, ayan. O, ayan, nagwawalis na naman po siya. Kala mo may winawalisan. Ah, pati lupa, winawalis na, oh. Talaga naman. Sobrang sipag talaga ng nanay ko. Ayan, tingnan nyo, oh. Oh, diba? Nagwawalis na naman po siya. Naglilinis na naman. Nag... Wala na naman siyang winawalis. Walis ng walis, oh. Ayan, tingnan nyo. Oh, diba? Yan, nanay ko. Sipag talaga niyan. Ah, balik tayo sa mga tropang nagbubuo ng uh, cabinet yan. Ah, sipag.
Bye.
So, ano bukas? Sabado na naman, no, pre? Ha, bukas, half day kayo. So, yan.
Wala pa ako.
Anong pasok bukas? Session day. Bukas daw, session day. Ano, pre? Yan, si paring Mark ang mahilig sa
Huwag muna kasi dun yung isa.
Tagayan, starting yan, yan, starter po sa Tagayan, yan, yan. Kaya tingnan nyo.
<laughs> Ako, ako talaga.
Hindi nangangayayat.
Talaga. Ako talaga?
Siyempre. Oo. Parang si paring Butong naman, sa'yo ang alak kami ang dadali na paring Mal Butong.
Oo.
Yan.
Quality finish.
<laughs> Tignan natin yung dalawa sa kabila. Bisitahin natin kung anong ginagawa nila. So yun, oh. Ayun, oh. Finishing na sila, oh. Yan po. Pinupunasan nila tapos papahidan na ng pampakintab yan, no, idol. Si kuya.
Wala bang magbigay sa'yo?
Sipag lang. Sipag lang. <laughs>
Hindi mo, kailangan pa namin donation.
Donation? Ayos yan. So yan, puputulin muna natin yung video natin mga pre, mga idol. Yan po, sige. Uh, para sa susunod, i-update ko ulit kayo sa nangyayari na naman. Yan, magandang umaga sa inyo and happy, happy Valentine's Day. Thank you po.